Yan, dito tayo guys sa complex ng Camiling Tarlac. Yan po ang mga gawa ng mga kababaihan. Rural Improvement Club. Yan, bumubuo ng mga yan po yung mga items na pwede nilang ibenta. Yan. Member din po ako sa District 3. Ang dami namin dito. Mga kababaihan, ito mga member, mga officers ng RIC, Rural Improvement Club, sa bayan ng Camiling, Tarlac. Bye!
Kasi ma'am, pag pinagitan mo, baka.